Ganda ng view guys oh. Guys, ang ganda ng view.
Yo, what's up mga guys? Ngayon nga ay samahan nyo kaming gumala at magpa-araw sa seaside dito sa Calauag. Pero bago ang lahat ay tulungan nyo muna akong ligpitin at tiklopin ang aking hinigan. Nung mga oras nga na yan ay tapos na ako magtiklop, kaya naman gigisingin ko na rin si Dex para mag-asikaso. Antok pa nga kami nung mga oras na yan pero no choice kaya nagmumog at hilamos na lang kami. Hindi na nga kami naligo mga guys kasi magpapaaraw lang naman kami. Saka saglit lang naman kaya hindi na kami naligo. Pabango na lang ay okay na. After nga namin magmumog at maghilamos ay nagtimpla na rin si Dex ng Energen since hindi naman kami sanay magkanin tuwing umaga. Ibinuhos na nga niya yung init ng ulo niya, ay este yung mainit na tubig pala, sa tasa sa kanya minekos-mekos yung Energen. Nung mga oras nga na yan ay nakatulala pa ako dahil antok pa rin ako. Time check, alas sais na ng umaga. Mukha nga lang akong galit dyan pero ang totoo ay hindi talaga. Naglinis nga muna kami ng bahay bago umalis para at least may konting exercise kami bago magpa-araw. And yes, nakakapag-exercise tayo habang naglilinis nang hindi nyo nalalaman. Kaya naman sa mga gustong mag-exercise dyan, magwalis lang kayo ay makakapag-exercise na kayo.
Nice.
Inuna nga muna namin nawalisan ang loob bago naman sa labas. Pagkatapos nga ay nagwalis na nga rin si Dex sa labas habang ako nakatunganga lang. Pero hindi nga ako papayag na hindi ako magwawalis kaya nakisali na rin ako. Saling cute-cute kumbaga, ay kit-kit pala. Nagtali nga rin pala ako ng buhok ko dyan para hindi ako magmukhang bruha. Sa mga nais nga pala bumili ng mga pamorma, ay bisitahin nyo lang ang aking showcase dito sa TikTok.
Ayun oh, pretty girl swaga. Shout, shout out sa'yo. <laughs> Shout out nga pala dito sa batang to. Kapitbahay namin yan, sinama lang namin. Guys, for the gala ang first person. Gala yarn. Ayun oh.
Kasi ng shirt kasi, sabi kasi
Kasama namin yung kapitbahay namin guys. Hindi yan nagpaalam.
sabi ko kasi susuotin. Nagpaalam ako.
Paalam ka ba? Alas kwatro pa lang gising na. For the balagbag ang mga first. Guys, nandito nga pala, dito nga pala kami sa ano, tabing dagat. Kasama kaming bata. Ayun siya guys, oh. Pretty girl swaga. Binalagbag mo na naman ang tabing dagat. So guys, punta kayo dito sa, sa tabing dagat. Magana tayo dito, iligo.
Yan, so guys, nandito na kami ngayon sa tabing dagat. Guys, ganda ng tubig guys, oh.
May at
So guys, ang ganda ng tubig guys. Ay, hindi pala. Sakto lang. <laughs> Ganda sana guys. Yung kunti lang. <laughs> Nakita ko. Ganda sana guys, oh. Ganda ng view guys, oh. Guys, ang ganda ng view. <laughs> Ganda ng view. <laughs> Standby muna kami dito sa Gidli.
Apaw yan.
Kaso medyo malabo.
Apaw yan nung nagbagyo. Ay.
Pasensya na nga pala sa mga nagpa-picture sa akin kahapon. Naiya lang talaga akis. Pasensya na, pasensya na.
괜찮아. 괜찮아요. 괜찮아.
Di lang sanay guys. Ayan, Calauag yan. Bayan na pinakamaganda. Bayan na hindi magulo.
Weh! Hindi nga! Plastic ka.
Di daw magulo man.
Hindi daw.
Hindi daw.
Ha?
Pauwi na kami guys.
Ayun na.
Ayan si ano, Pretty Girl Swaga.
Pauwi na kami. Kasi nasa alas otso na, kaya uwi na kami. And syempre malanit na yung ano, yung araw. Malanit na sa balat yung araw. Kaya kailangan na namin umuwi. Kaya konting oras lang rin talaga kami dun. Ito lang yung nangyari sa buhay namin ngayong araw.
E, E, nalagbag mo.
Hanggang dito na nga lang mga guys, and sa mga nais nga palang magpa-shoutout ay comment nyo lang kung taga saan kayo para rin malaman namin kung hanggang saan na umabot ang video namin. Huwag kakalimutan mag-follow para updated ka sa mga bago naming i-upload na video. Hanggang sa muli mga guys! Bye-bye!